Yo, what's up mga kapampam? For today's video, ayan, nandito tayo sa tindahan ng luggage or maleta. So, ayan, magtitingin-tingin ako dito ng maleta. Titingnan natin kung mahal ba yan or mura. Siyempre, depende rin sa brand or sa tibay niyan. O, unang nakita, favorite color, green. So, light green lang siya. Ayan. 19 inches. Mga 1 ano siya. Mga 1,000 ano yan. 699. So, ayan. Ganda rin niya. At sunod naman natin na kulay, tingnan natin itong pink yan eh. Pero mas matingkad lang yung pagka-pink niya. Ayan, ang ganda. Maganda kasi dito, yung lock niya. Number na, di ka nagagamit ng padlock na may susi. Tapos, ito naman, blue. So, ayan yung sinasabi ko sa gilid. Diba? So, easy na lang. Di ka nagagamit ng susi. Ayan, may handle din siya sa gilid. O, diba? Ganda. Baka kasi makapag-travel ako eh. Charot! <laughs> Travel sa ano, Jupiter o kaya sa Pluto. Yan. Malay nyo. Di diyan ko ilagay. So, buksan ko muna to. Tingnan ko yung loob niya. Ayan, meron din ditong dilaw, oh. Ay, nahihirapan akong mag-open kasi hawak ko yung camera. Oh, di ba? <laughs> Nagpapakahirap sa sarili. So, ayan. Baka mag ibang planeta na tayo eh. So, ayan oh. Hindi pa. Tinitingnan ko kasi yung loob niya. <clears throat> Ayan. Yung pinakang pinagkukubera, no. Oh, di ba? Hirap magbukas niyan. Kasi yung kamay ko eh may hawak na camera. Vlogger kasi. <laughs> Vlogger yarn. So, ayan. May noti pa. <laughs> Nagting-ting-ting. So, ayan. Baba ko muna yung camera ko. I-open ko lang yung zipper. Titingnan ko yung loob. O, ayan, oh. Kasi tinitingnan ko talaga kung matibay yung ano niya. Cover, di ba? So, kailangan kasi matibay eh. Alam niyo naman sa airport eh, patong-patong ng mga ano, maleta. Baka pagbaba nyo eh, yupit na yung ano nyo, maleta. So, ayan, ang ganda oh. 360 yung kanyang ano, gulong. Oh, di ba? Sample-sample muna. <laughs> Alam mo na, pupunta ng airport, oh. Hila. <laughs> Magaan pa kasi walang ano eh.
Wala pang laman. So, ayan, try natin to namang silver. Bale, magkakasunod lang yan ng size 18, 19, 20. Ayan. Ang gaganda. Ito, 20 yata ito eh. Basta, mga presyo nan eh, 1.6 pataas. Yang mga size na yan. O, ayan, dun ka na. <laughs> Ito, another silver naman ulit siya. Pero iba yung ano niya. Ayan, nakita niyo yung pag ano, yung guhit-guhit ng mga maleta na yan, ano yan, iba. Pero silver din. Ayan. Same din, 20 inches. O, di ba? Ganyan, pag bibili dapat kayo, eh, may, maano kayo, anong tawag doon? Makilatis. Ayan, sample ulit. Siyempre, para kung ano, nahihila ba o hindi, gumagana ang gulong lahat, di ba? At tatry nyo. Hindi lang basta bili para sure kayo na gumagana ang mga gulong. Baka mamaya pag may ano na, hindi na gumagana ang gulong. Ayan. Okay. <laughs> Kala mo naman eh, saan ang punta. So, buksan ulit natin to. Para makita ulit natin yung loob. Although pare-parehas naman ang nasa loob. Pero syempre, check pa rin natin. Kasi baka mamaya yung bakal sa loob, eh, alam niyo na. Baka may damage. So, ganon. Ayan. Ay, sana ako'y makapunta ng Jupiter. <laughs> Ready na, magre-ready na ulit. O, try natin yan bagsakan. <laughs> Joke lang. Baka makapagbayad pa ako ng wala sa oras. Yung tumitingin ka pa nga lang tapos nakasira ka na. Mababayaran mo lang yung nasira mo, hindi ka pa nakabili. Siyempre, ibibigay na sa'yo, nasira mo. <laughs> So, ayan. O, di ba? O, 360 ang gulong niyan. Kaya kahit sa inyo ipaling-paling yan. Nagtingin din ako sa online pero medyo mura doon. So, pinagkumpara din natin. Ayan, meron din siyang ano sa gilid. Kaya ano lang talaga siya, pwedeng hand carry na rin. O, di ba? Baka makalayas na. Ayan, mag-impake na. <laughs> Mag-impake ka na, Jordan.
Oh, di ba? Nagmo-model ka pa dyan, ha? So, buti na lang wala yung mga sales lady. So, ayan. Okay daw to, okay. Oh. So, tingin pa tayo. Eto, may black. So, ayan. Try lang din natin. Ang gaganda eh. Diyan lang ako nagtingin sa ano. Size 20. Ayan. Tingin-tingin lang ulit. Kung okay yung mga gulong, yung handle. Oh, di ba? So, ayan lang. Para sa inyo, anong kulay yung napili ninyo. May ibang kulay pa dyan. Madami. Lahat. Meron din na parang tela lang yung ano. Parang tela lang yung lagayan niya. Or yung case niya. Yan kasi plastic yan eh. Parang yung friends mo plastic. <laughs> So, ayan. Open ulit. Para sa inyo, ano ba yung pinakang ano, magandang gamitin? Yung tela, yung parang tela yung labas or yung ganyan na uso ngayon mga plastic na ganyan. So, ayan. Okay din naman. Okay din yung black. Pero kung ako, ano, wala kasi ako nakitang white. So, yun sanang white. Pero pwede na yung silver or black kung sa akin. White, silver, and black. So, ayun lang. At flying to, ano, Jupiter. <laughs> Thank you for watching.